Oh, pak! Gayon nga ni po kadingod ko. Syempre, pagbigyan nyo na at minsan lang nga siya mabihisan ng maganda. Usad pa, di po nga ni niyang one. O, pabati naman nga ng happy birthday, Christy. Dahil eighteenth birthday niya nga, ay gagawin nga nating memorable. Sa mga magtatanong nga po kung saan nga po ito, ay dito nga yan sa R M Creation Event Organizing Services. Oh, bay din nga ninyo ito lalawgon, kilas-kilas na ay nagkanus na lugod. Kung matatandaan nyo nga po, nung nakaraan ay nag-vlog nga ako dito sa kanila. Bali napadaan lang nga sana kami dito kaso may napansin nga kami na sobrang gagandang mga gown. Bali hindi ko naman talaga po kasal. Bali, yung hinahanap lang nga po kasi talaga namin ay gown nga para dito nga sa kapatid kong magdidibu. Kung pupunta nga po pala kayo dito sa shop nila ay pwede rin nga po kayo mag-avail ng photoshoot. Gaya nga ng sabi ko ay full package na nga po sila. Pwede nga po kayo dito na lang humanap nga po ng masusuot na mga gown. May mga pambata, panlalaki at syempre yung mga may pangkasal. At don't worry din po kung wala po sa inyong magme-makeup ay meron nga po silang napakagaling nga pong mag-makeup. Pak na pak nga. At sobrang ganda talaga ng kanyang pagme-makeup. Pwede rin nga po pala kayong mag-message sa Facebook page niya po. Makikita mo rin talaga sa kanyang mga post na sobrang gaganda nga talaga ng kanyang mga makeup. Yan din nga po pala yung kanyang Facebook page, Makeup by Kit Ong. O, diba? Gayon-gayon na igi. At dahil tapos na nga ang kanyang pagme-makeup ay dito na nga sila nagpe-prepare ng photoshoot niya. O, kaya kung naghahanap nga kayo ng mga magagandang pitik, pwede na talaga kayong bumisita dito. Walang kasawa-sawa, walang tapon yung pera nyo pag dito nga kayo magpa-picture. Dito lang nga po yan sa may San Nicolas, malapit nga po sa may S S S. Tapat lang nga po ng may Rossi. Yung kuhanan ba ng motor, basta yung mga motor na Rossi, tapat lang nga po yung shop nila. Pwede rin nga po pala kayo bumisita dito sa Facebook page nga nila, J-Lens The Studio. Sobrang dami nga sa kanilang nagpapapicture. Pwedeng pwede po kamo sa dikanda magpa-appointment anytime po. Isa rin nga po pala ang J-Lens sa madaming nagpapapicture dito nga sa Iriga City. Bukulang nga ni po pati sadi, kundi pati nga ni po sa iba't ibang ringkunada. May isa rin nga po pala silang page na mga pang baby nga po yung mga picture. Dito nga po sa kanila ay may mga props na rin nga po sila kung ano yung gusto mong ipapicture nga po. Pwedeng pwede nga dito ang juntis, babies, ikakasal, dibu, magjowa, or kung ano-ano nga po. Basta the best nga po talaga dito yung mga pitik nila. Dahil nagkakapira pa man nga ni po adingod kong raraga, eh pwede ko na nga ni po adikan ninyo ipabalyo sa tulong nuyog. Ah, charot lang ta masyadong pikunon nga ni po adi. Ah, di ba lang gagayon nga ni po kalahi naman. Bali anim nga po pala kaming magkakapatid na babae. At sa Anim ko ngang kapatid na babae ay wala nga sa aming pangit. O, di ba? Sana all. Pero syempre, dahil akin tong vlog, ako yung pinakamaganda nga sa aming mga babae. Pero pag nabayad nga ni po adi ka mga ngud ko, ikilas-kilas na naman niya ni Ama Tata, nagsabi ko na ako ang pinakamagayon. Don't worry din nga po pala kung hindi nga po pala kayo marunong mag-post-post, ay tuturuan nga pala kayo nila ng mga magagandang post. At pagdating naman nga po sa mga gamit nila, ay panigurado nga kompleto nga lahat. Comment below nga po sa mga nagpa-picture na nga po dito sa may Jalen Studio. Syempre, ipapakita ko rin nga sa inyo yung mga magagandang pitik nga po nila. Eto na nga, ipapakita ko na nga po sa inyo ang mga kuha nila. O, di ba? Isa ikasan girl. O, prinsesa yarn. Sana all naka-experience sa arog ka din photoshoot photoshoot man kuno. Gaya nga ng sabi ko, sobrang ganda nga ng lahi namin. O, kaway-kaway sa agree. At syempre, pikit-pikit sa inggit. Pero, good vibes lang po tayo dito. No more hates po. Sabay-sabay nga po nating puntahan itong Jalen Studio sa kanila nga pong studio at sobrang gaganda nga po ng kanilang shoot. Pasensya nga po sa hindi nga maiimbitahan sa birthday niya. Yung totoo po kasi ay wala naman talaga siyang handa. Eto lang kasi yung gusto niya, yung kunting photoshoot lang po. Kaya batiin nyo na lang muna nga po siya ng happy birthday at masaya na nga po siya sa simple lang na ganun. Pasensya rin nga dito sa aming kapatid kasi wala nga kaming panghanda ngayon. Baka darating din ang araw na mararanasan din natin yung mga naranasan nila. Pero ang mahalaga ay masaya tayo sa bawat araw. Kaya hanggang dito na lang muna nga po. Salamat sa panonood. God bless!